皆さん、おはよう。
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Itinaas ng DFA ang Alert Level 2 sa Caledonia sa gitna ng kaguluhan. Isinailalim ng Pilipinas ang New Caledonia sa Crisis Alert Level 2 o Restriction Phase sa gitna ng deklarasyon ng State of Emergency sa teritoryo. Sa isang advisory, hinimok ng Department of Foreign ang humigit kumulang 200 Filipino at Pilipino na nagmula sa Caledonia na manatiling magpabantay, umiwas sa mga pampublikong lugar at higpitan ang mga hindi kinakailangang paggalaw. Pinapayuhan din ang mga Pilipino na subaybayan at sundin ang alituntunin na itinakda ng mga lokal na otoridad. Maaaring makipag-ugnayan ang mga Pilipino sa Philippine Consul General sa Sydney para sa mga alalahanin sa pamamagitan ng sydney.pcg@dfa.gov.ph. Pitong katao ang namatay, daan-daang inaresto at malaking bilang ng mga gusali at sasakyan ang nawasak sa loob ng 2 linggong kaguluhan sa Caledonia, na bunsod ng pinagtatalunang reforma sa elektoral at pinalakas na matinding pagkakaiba sa ekonomiya sa pagitan ng katutubong populasyon ng Kanak at mga taong may background sa Europya. Binaril ng mga pulis ang isang lalaki noong Biyernes ng gabi, isang araw matapos bumisita si French President Emmanuel Macron para subukang pakalmahin ang tensyon. DMW para palakasin ang competitiveness ng OFW sa Japan. Nagsagawa ng consultation meeting ang Department of Migrant Workers na naglalayong tukuyin at tugunan ang mga hamon ng mga Pilipino sa Japan pagdating sa pagsasanay at pagsusuri sa wika. Ang pagpupulong na ito ay nagsilbing isang mahalagang plataporma para sa bukas na dialogo, sabi ng DMW Undersecretary Patricia Yvonne Caunan. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa lahat ng stakeholder, masisiguro natin matatanggap ng mga manggagawang Pilipino ang pinakamahusay na posibleng pagsasanay sa wikang Hapon. Sa huli ay magpapalakas ng kanilang pagiging mapagkumpetensya para sa mga trabaho sa Japan, dagdag niya. Ang konsultasyon ay pinangunahan ng Policy and International Cooperation Cluster ng DMW at dinaluhan ng mga pangunahing stakeholder ng Pilipinas at Hapon. Nakatuon ang mga talakayan at sama-samang pagsisikap upang mabigyan ang mga manggagawang Pilipino ng kinakailangang mga kasanayan sa wika upang maging mahusay sa lugar ng trabahong Hapon. Nagbabala ang Bureau of Immigration laban sa mga pekeng sertipiko ng mga trabaho sa ibang bansa na ibinebenta online. Ang Bureau of Immigration nitong Miyerkules sa publiko sa mga pekeng Overseas Employment Certificate na ibinebenta online matapos maharang ang dalawang Pinoy sa mga paliparan kamakailan. Ang OEC ay kinakailangan sa lahat ng Pilipinong aalis ng bansa para magtrabaho sa ibang bansa dahil ito ay nagsisilbing exit clearance na hindi nagbabayad ng buwis sa paglalakbay at airport terminal fee.
Ang unang kaso ay isang 49 taong gulang na babae na nagtangkang sumakay ng flight papuntang United Arab Emirates sa Clark International Airport noong May 24. Ang biktima, isang dating overseas Filipino worker, ay nagsabi na siya ay muling pinadala sa UAE. Ang kanyang pekeng OEC ay binili sa pamamagitan ng WhatsApp sa halagang 7,200 pesos, sabi ng Bureau of Immigration. Sa hiwalay na kaso, sinubukan ng isang 25 anyos na babae na umalis papuntang Kuwait sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong May 26. Sinabi ng Bureau na nakuha niya ang kanyang OEC mula sa isang Facebook account na tinatawag na OEC Appointment at nagbayad ng 500 pesos. Sinabi ng Bureau of Immigration na ang pagbebenta ng mga pekeng dokumento para sa iligal na pag-alis ng mga manggagawa ay maituturing na human trafficking. Ligtas ang 13 Pinoy seafarers matapos ang pag-atake ng Houthi missile sa Yemen. Ligtas ang 13 Filipino crew member ng bulk carrier na nasira ng mga missile sa inilunsad ng Houthi sa labas ng Yemen, sinabi ng Department of Migrant Workers noong Miyerkules, na binanggit ang lokal na ahensya ng pagmimina ng kumpanya ng pagpapadala. Inatake ang barko habang binabagtas ang baybayin ng Yemeni malapit sa Hodeidah noong Martes ng hapon, oras ng Maynila. Bukod sa mga Pinoy, hindi rin nasaktan sa pag-atake ang isang Ukrainian seaman na sakay sa barko. Ang isang ulat ng Reuters na binanggit ang British security firm na si Ambrey ay nagsabi na ang isang merchant vessel sa baybayin ng Yemeni ay tumama sa tubig at tumagilid sa isang tabi matapos matarget ng mga missiles. Sinabi ng DMW na nakikipag-ugnayan sila sa mga shipping at manning agency habang sinusubaybayan nito ang kaligtasan at kalagayan ng ating mga Pilipinong marino. Nakikipag-ugnayan din ang DMW sa mga pamilya ng mga tripulante para magbigay ng anumang tulong na maaaring kailangan nila. Tatlong magkakaibigang Pilipino ang nagbubuklod sa pagtakbo, nagtagumpay sa ultramarathon sa France. Bagamat ang ilang pagkakaibigan ay nabuo dahil sa masarap na pagkain o inumin, tatlong Pilipinong naninirahan sa iba't ibang bansa sa Europa ay nagbubuklod sa pamamagitan ng pagsusuot ng kanilang mga sapatos na pantakbo at pagtakbo ng magkakasama sa isang nakakapagod na karera. Sinakop nina Rolando Espina, Brent Kevin Policarpio at Juden Evangelista ang 222 kilometrong Ultra Artage Ultramarathon sa France mula May 18 hanggang 19. Mahigit 5 taon nang magkaibigan ang tatlong kumpare at may common godson na si Miko. Brent Kevin Policarpio Cabasa and Eugene Evangelista are my kumares. Mahigit 5 taon na kami magkakakilala. I guess because of running and social media. Matagal na kaming tumatakbo sa mga marathon at ultramarathon, sabi ni Espina sa GMA News Online. Si Espina ay nakabase sa Dublin, Ireland, habang sina Cabasa at Evangelista ay parehong naninirahan sa Milan, Italy.
Woman arrested after body of ex-boyfriend found in suitcase, claims he made defamatory videos about her. Babaeng inaresto matapos makita ang bangkay ng dating nobyo sa maleta na nag-claim na gumawa siya ng mga mapanirang puri ng video tungkol sa kanya. Sinabi ng pulisya na isang 32 anyos na babae na naaresto kasama ang apat na iba pa sa hinalang pag-abandona ng bangkay matapos matagpuan ang bangkay sa kanyang dating kasintahan sa isang maleta sa tabi ng Tama River sa Kawasaki City noong December, ay nagsabi sa kanila na siya ay galit na galit sa biktima dahil sa mapanirang puri sa mga online na video na ipinost nito tungkol sa kanya at sa kanyang pamilya. Si Mai Nishitaka ay inaresto dahil sa hinalang iniwan niya ang bangkay ng kanyang dating kasintahan na si Tadayuki Hara, 46, sa loob ng maleta at itinapon ito sa Tama River noong nakaraang taon. Si Hara ay nakasiksik sa maleta, nakagapos ang mga braso at binti. Inuulat ng Kyodo News. Nakita ng isang mangingisda ang maleta sa gilid ng Tama River sa Kawasaki Ward, sa kabilang ilog mula sa Haneda Airport bandang 10:10 p.m. noong December 29. Isang autopsy ang nagsiwalat na si Hara ay sinakal hanggang sa mamatay at siya ay patay ng ilang araw, sabi ng pulisya. Ayon sa pulisya, nakipag-date si Nishitaka kay Hara hanggang September 2023. Pagkatapos ng kanilang breakup, nag-post si Hara ng ilang video na tinatalakay ang mga problema niya sa kanyang dating kasintahan at sa kanyang pamilya. "Hindi ko ginusto na sinisiraan," sinipi ni Nishikata. Ang mga warrant of arrest na inilabas laban kay Nishikata, ang kanyang mga magulang, kapatid at kasalukuyang kasintahan, ay nagpahayag na sila ay nagsabwatan noong kalagitnaan ng December upang patayin si Hara. Inilagay ang kanyang katawan sa isang maleta at itinapon ito sa Tama River sa Ota Ward, Tokyo. Ang lugar kung saan ito natagpuan ay halos 2 kilometro sa ibaba ng agos. Anak sumuko voluntarily matapos saksakin ang sariling nanay. Tokyo Machida City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang lalaki age 24 years old, company employee, matapos mapatunayang sinaksak at mapatay nito ang kanyang sariling nanay, age 55 years old. Nangyari ang insidente noong May 15, ganap ng 7 p.m. Ang anak ay pumunta sa malapit na koba na may dala pang patalim at sumuko voluntarily. Sinabi niya ilang beses niyang sinaksak ang kanyang nanay sa likuran at ito ay napatay niya. Hinuli siya on the spot sa charge na pagdala ng dangerous weapon lamang on that day. Matapos mapatunayang totoo ang sinasabi nitong pagpatay sa kanyang nanay, siya ay kinasuhan ng murder. At sinisiyasat nila sa ngayon kung ano ang naging motibo nito sa kanyang ginawa. 13 Vietnamese sabit sa pinagbabawal na gamot, huli ng mga pulis.
Tokyo Asakusa. Ayon sa news na ito, pinasok ng mga pulis ang isang club na sikat sa mga Vietnamese sa nasabing lugar at hinuli nila ang 13 katao, babae at lalaki, na parehong mga Vietnamese matapos mapatunayang sabit ito sa pinagbabawal na gamot. Ang Diamond Club ay pinasok ng more than 200 na pulis at meron pa silang kasamang dalawang police dog kahapon May 26 na madaling araw, matapos mapatunayang laganap sa club na ito ang transaksyon ng droga. Hinuli din ng mga pulis ang isang Japanese na lalaki, nasa 20s ang age, na siyang owner ng nasabing club na sabit din sa pinagbabawal na gamot. Magnanakaw sa temple donation box, huli on the spot. Hiroshima City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis on the spot ang isang lalaki, age 49 years old, matapos na paulit-ulit itong nakawin ng perang nakalagay sa donation box ng temple sa nasabing lugar. Matapos na malaman nilang may nagnanakaw ng pera sa kanilang inilagay na donation box, naglagay sila ng CCTV upang malaman kung sino ang gumagawa nito. At nakunan nila ng video ang pagnanakaw na ginagawa ng lalaki ng paulit-ulit. Gumawa sila ng poster at dinikit mismo sa temple, subalit wala pa ring epekto at ito ay paulit-ulit pa din ginagawa ng lalaki ang pagnanakaw ng pera. Dahil dito, nagkonsulta sila sa mga pulis at kanilang inabangan ang pagnanakaw na ginagawa ng lalaki. At ito ay nahuli nila sa akto mismo. Inamin naman nito ang charge laban sa kanya at sinabi niyang gipit na gipit daw siya sa araw-araw na pamumuhay. At yan po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Filipino graduate summa cum laude from Yale University. Isang Pilipino nagtapos ng summa cum laude mula sa Yale University sa United States matapos makakuha ng perpektong 4.0 GPA. Si John Stephen Ong ay kabilang sa 4,000 estudyante na buong pagmamalaki na nagsuot ng kanilang toga sa ika-323 na seremonya ng pagsisimula ng unibersidad sa Connecticut noong May 20. Natapos si Ong ng pagsamang degree ng Bachelor of Science at Master of Science sa Computer Science. Sa Pilipinas nagtapos si Ong bilang valedictorian sa Ateneo de Manila Senior High School noong 2020. Itinatag noong 1701 ang Yale University ay isa sa walong elite na Ivy League member school kasama ng Brown University, Columbia University, Cornell University, Dartmouth College, Harvard University, University of Pennsylvania at Princeton University.
4 years old girl nahulog sa irrigation canal, patay. Gifu-ken, Gero City. Ayon sa news na ito, isang 4 years old girl ang namatay matapos na ito ay mahulog at malunod sa isang irrigation canal noong May 25 ganap ng 6:15 p.m. Nakatanggap ng tawag ang mga pulis mula sa tatay nito na nawawala ang kanyang anak na kasama niya malapit sa irrigation canal matapos na mawala ang paningin niya dito. Agad nila itong hinanap at natagpuang lumulutang sa di kalayuan at ito ay kaagad nilang isinugod sa ospital. Subalit ito ay namatay din ngayong May 26 ng 4 a.m. Walang anumang bakod at takip ng kanal at malaki daw ang possibility na nahulog ang bata dito ayon sa mga pulis. Handa ang Pilipinas na i-repatriate ang mga OFW sakaling lumaki ang tensyon sa Taiwan-China, sabi ni Cacdac. Ang Pilipinas ay naghanda ng mga hakbang upang maibalik ang mga overseas Filipino workers sa Taiwan sakaling lumaki ang tensyon laban sa China, sinabi ng Department of Migrant Workers noong Sabado. Palagi kami nakikipag-ugnayan sa mga nararapat na ahensya ng gobyerno, sabi ni Cacdac. Sinabi ng DMW chief na hindi na siya magsasabi ng karagdagang detalye kung paano iuwi ang mahigit 150,000 overseas Filipino workers dahil sa sensitibo na usapan. Ngunit makikitiyak kasama sa plano ay ang mga paraan kung saan sila dadalhin, sabi ni Cacdac. Sinabi ng hepe ng migrant workers na tinukoy ng gobyerno ng Pilipinas ang mga convergence points kung saan ang mga Pilipino sa Taiwan ay masisecure sa kaligtasan para sa kanilang pagpapauwi. Idinagdag niya na ang gobyerno ng Taiwan ay naglatag din ng mga hakbang sa kaligtasan at pasilidad sakaling lumaki ang sigalot. Ginawa ni Cacdac ang pahayag sa gitna ng pagsasagawa ng China ng military drills sa Taiwan Strait para subukin ang kanilang kakayahan na nang-agaw ng kapangyarihan. Kinondena ng Taiwan ang mga aksyon ng China. At yan pong huling balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.